Nalaglag na, sports car. Truck naman. <laughs> Truck yan nalaglag, hindi sports car. Truck. <laughs> Pang ano ito eh, pang simento. Oh. Pang simento. Eh, dapat kalahati lang bibigay mo. Oh, ayan, oh. Kita ko.
Hmm.
Magandang hapon mga kabayan. Kape muna tayo. Kape. Tsaka pita. Ang biskwit kong paborito, pita. Sarap. Tsaka ano, anim ang laman nito. Ayan o. Bali siyam. Siyam. Siyam ba? Dose pala laman.
Yan. Yan.
Siyam, siyam lang pala. Tatlo-tatlo. Tama, siyam. Pita. Baka mamaya magbigay ng sports car. Ano? Sports car. Sports car. Ah, bumagsak sa taas. Ang daya ng pita, no? Ang sarap. Mm, sarap. Tumatama yung didi ko dito sa lamesa.
Nahulugan ka ng sponsor.
Ah. Nalaglag na, sports car. Truck naman. <laughs> Truck yan nalaglag, hindi sports car. Truck. <laughs> Pang ano ito eh, pang simento. Oh. Pang simento. Eh, dapat kalahati lang bibigay mo. Oh, ayan, oh. Sports car. Eh, truck nga to. Oh. Truck. Mm. Mm.
Ang sarap talaga ng pita. Ah, tas may kape pa. Kape. Kapeng puro. Nasanay na ako sa kapeng puro. Mm. Ah, sarap. Sarap talaga pag nakasama yung kape at saka pita. Mm. Nakalagay pala oh. Nine species. Siyam na piraso pala. Nakalagay oh. Hmm, nakalagay dito. Hindi na lang pala laman eh. Oh. Mm. Mm. Wala na. Naglaglagan pa. Naglalaglagan pa. Wala na, ubos na. Ayan. Naglalaglagan. Kape na lang. Ah, sarap. Sarap talaga pag kape. Oh. Ah. Hmm. No. Nagpapawisan na ako, kabayan. Sarap pala pag magkape sa ano, sa gabi na, maghapon, mag, gabi na pala, alas siyete na. Madilim na, kape. Eh, ito yung ano namin, merienda kape. Mm. Ah, sarap. Sarap, sarap, sarap. Bye-bye.